Ito na yung resulta sa mga nasisirang bundok, yung mga nakakalbong bundok na, ay yung tubig kung saan saan na lang dumadaan, kung ulan, baha na po agad. Ito talaga ang dahilan kung bakit napakaraming lugar ang binaha ngayon kahit hindi naman gaano kalakas ang ulan. Dahil nasisira na po ang ating kabundukan, kunting ulan lang, baha na po kaagad. Kaya yung ibang tao nagtataka kung bakit kahit napakalakas ang ulan sa kanila noong unang panahon, hindi naman sila binabaha. Ngayon kahit kunting ulan lang, nagtataka sila bakit binabaha na po yung mga lugar nila. Dahil po dyan sa nasisirang kabundukan o sinisirang kabundukan. Tingnan nyo sa probinsya, kung dati hindi sila binabaha, ngayon nagtataka yung mga tao kung bakit pag umuulan binabaha na rin po sila. Kasi nasisira na rin po ang kabundukan nila, napapasok na rin po sila ng mga nagkakwari doon. Kaya pag umuulan, malambot na po yung mga lupa, mabilis na po bumaha. At tayo mga mahirap ang kawawa dahil tayo ang tatamaan sa baba. Kaya ang tanging magagawa lang po natin ang magdasal na magiging ligtas po ang ating buong pamilya. Wala pong mangyaring masama. Dahil wala naman po tayong magagawa sa mga yan. Hindi na po yan matitigil ang mga yan. Tuloy-tuloy na po yung mga yan dahil pera po yan. Malaking pera po yan ang nakasalalay dyan sa kanila. Kaya tayo mga mahirap, ang magagawa po natin ay ang magdasal na lang po na maging ligtas ang ating pamilya pag nagkaroon ng mga baha. Kaya sa pangyayaring ito, hindi po ulan ang dahilan kung bakit nagbabaha po ang mga lugar. Ang pagkasira po ng bundok ang dahilan kung bakit mabilis po magbaha kahit kunting ulan lang. Hindi na po mawawala yung ganyan, kunting ulan lang, baha na po talaga. Dahil wala lang po talaga yung ating mga kabundukan, sira na po talaga. Kaya tayo na lang po mga mahirap ang magtitiis sa mga ganitong pangyayari. Dahil wala na po tayo talagang magagawa dyan. Wala na po talaga, kundi ang magdasal lang. Kita mo, kunting ulan lang, baha na agad. Hindi naman malakas ang ulan eh. Kunti lang po ang ulan. Mahina lang po ang ulan. Kahit tuloy-tuloy siya pero mahina naman siya. Kaya ang makikita natin ngayon yung tubig kung saan saan na lang dumadaan. Sa mga kabahayan, sa kalsada, kung saan saan na lang po lumulusot yung tubig baha dahil wala na po silang madadaluyan na maayos. Dahil nga sira-sira na po yung bundok. Yung mga tubig na galing sa bundok, kung saan saan na lang po yan bumababa dahil wala na po silang tamang aagusan. Kaya tayo na sa baba ang mga kawawa. Ano, kita mo, makikita mo, dumadaan sa kalsada yung tubig, sa mga kabahayan, kung saan saan na lang po dumadaan yung baha dahil sa sirang-sirang mga bundok. Kaya wala na sa tama yung tubig kung saan saan na lang dumadaan. Wala na eh, sira-sira na yung bundok eh. Kaya pagbaba ng tubig, kung saan saan na lang siya dumidiretso sa mga kabahayan, sa mga kalsada, at kung saan saan. Kaya tayo na sa baba, tayo po talaga ang kawawa. Kaya magdasal na lang po tayo na maging ligtas po tayong lahat. Makikita niyo naman pa dito, oh. Saan po ba dadaan ng tubig dyan? Wala na mga puno. Puro putik-putik na sa taas. Gibang-giba na, oh, wala na.
Pag umulan yan, dire-diretso ng tubig, wala na mga puno. Saan pa ba dadaan ng tubig na nasirang-sira na yung bundok na yan? Kita nyo yan, di ba? Ayan, oh. Kaya pag napakalakas ang ulan, o kaya mahina pang ulan, basta tuloy-tuloy, baha na agad. Kung saan saan na dadaan yung tubig, dahil wala na po madadaanan ang tubig na tamang daluyan niya. Wala na, oh. Puro putik na lang yung nasa bundok. Puro mga putik na lang. Kaya tayo talaga kawawa. Kawawa talagang mahirap. Tayo lagi apektado. Lunod sa tubig. Lubog sa tubig. Ayan. Lubog. Wala, wala na tayong magagawa dyan dahil nandyan na po yan at hindi na po natin mapipigilan yan. Hindi na po talaga yan mapipigilan mga ganyang pangyayari. Kaya tiis-tiis lang. Kaya dasal lang po tayo mga kababayan. Maging ligtas ang ating mga pamilya sa mga ganitong pangyayari. Kaya ingat po kayo at sa inyong mga pamilya, lagi na po tayo magdadasal. Wala, maraming lubog talaga. Maraming lubog na mga lugar. Kita nyo naman yan sa mga picture. Maraming lubog na mga kabahayan. Maraming taong naghihirap.